Hello, mga friends! Magandang araw! Magandang araw sa inyo lahat. Ito na naman tayo sa mga kwento ni Pikoy. Ang kwento ko ngayon ay tungkol sa tubig. Alam ba ninyo na ang 3/4 ng buong daigdig ay tubig? Oo, at halos lahat ng nilikha ay nagbuhat sa tubig. Ang 75 bahagdan ng komposisyon ng tao ay tubig. Tubig ang ating ipinapawis. Tubig din ang ating iniluluha. At ang hangin ating hinihinga ay mayroong mga partikulo ng tubig. Hindi maaaring mabuhay ang tao kung walang tubig. Dahil sa kahalagahan ng tubig sa buhay, maraming katakatang kwento at alamat ang ating mga ninuno tungkol sa tubig. Ang tubig sa karagatan ay maalat, kakaiba sa karaniwang tubig sa balon, ilog at lawa. Noong araw, noong daw unang panahon, ang tubig sa dagat ay katulad din ng tubig sa ilog at ulan, tubig tabang. Kung bakit umalat ito at siya ngayong pinagkukunan natin ng asin, ay malalaman natin sa aking kwento. Sa aking kwentong pinamagatang Ang Alamat ng Tubig Alat. Katulad ng aking nabanggit, ang tubig sa dagat noong unang panahon ay matabang. Pinagkukunan ito ng tubig na inumin ng mga tao at tubig na ginagamit sa gawaing bahay. Nalaman lamang ng tao ang kahalagahan ng asin nang madiskubre nila na mahusay pala itong preserbatiba na nagpapatagal ng buhay ng pagkain, katulad ng isda at karne. Bukod sa ito ay nagbibigay lasa sa pagkain. Sang-ayon sa alamat, ang pinagkukunan ng tao ng asin noong unang panahon ay isang isla na pinangangalagaan ng isang mabait na higante. Bumubukal ng asin sa islang ito na buong puso ng mga pinagkakaloob ng higante kanino man na nangangailangan. Halos araw-araw, may mga dumarating na tao sa isla ng asin. Naglalayag sila, tawid dagat, patungo sa isla. Hanggang isang araw, sumungit ang panahon. Naglakihan ng mga alon sa dagat at naging imposible ang paglalayag ng anumang sasakyang dagat patungo sa isla.
Mahaba-haba ding panahon na naging masungit ang dagat. Nangabulok ang pagkain ng tao at hinanap-hanap nila ang lasa ng asin sa kanilang pagkain. Sa mahabang paghihintay nila ng maayos na panahon, may nakapagmungkahi na pakiusapan ang mabait na higante na iunat ang kanyang mga binti sa dagat. At sa gayon, magamit nila ito na tulay tawiran para makakuha sila ng asin. At gayon nga ang nangyari. Pinakiusapan nila ang higante na iunat ang kanyang binti upang gawin ng taong tulay. Nagpaubaya naman ang higante at iniunat niya ang kanyang binti na ginawang tawiran ng tao. Tuwang-tuwa ang mga taong nagsitawid. May mga dala-dala silang sako na paglalagyan ng asin. Subalit nang sila ay papauwi na, matapos na makakuha na sila ng asin, pasan-pasan ang mga sakong may asin, sumigaw ang higante. Ang sabi niya, "Dalian ninyo! Natapatan pa ako sa bahay ng langgam at pinagkakagat ako." Nagtawanan lamang ang mga tao. Sabi nila, ano ba naman ang kagat ng langgam sa isang higante? Kaya nagtawanan pa sila at nagbibiruan habang tumutulay sa binti ng higante. Ngunit hindi na matiis ng higante ang naghahalong sakit at kati ng kagat ng langgam. Di sinasadyang hinila niya ang kanyang binti upang kamutin at nangahulog ang mga taong nagsisitawid. <laughs> Iniligtas din naman ng higante ang mga taong nangahulog sa dagat. Subalit ang dala nilang asin ay natunaw sa tubig, dahilan upang umalat ang tubig dagat. Hehehe, nakakatuwa ang alamat na ito. Ano nga ba naman ang kagat ng langgam sa isang higante? Hehehe, meron bang higa-higante sa kati at sakit ng kagat ng langgam? Sige mga friends, baka makagat pa ako ng langgam dito. Sana nagustuhan ninyo ang aking maikling kwento. Hanggang sa muli!
Bye-bye.